Baka yun ang barandayan.
Good morning mga idol! Oh, dito tayo ngayon sa bundok. Hmm. Niyugan, ayan. Gandang panahon ngayon mga idol, oh. Oh, nagsa Nagsasako na kami ngayon, oh. Ayan. Nagkukupra si Ka Pakners T V. Ayan, ilan na ito? dose na. twelve. Ayan si brother. Brother! Kaway-kawayan, oh, nagsasako na. Oh. Bayo ba? Intiyan na yan. Oh, tambak ang bao doon, oh. Gulpe ang bao. Ayan. Diyan kami natutulog sa duyan. Ayan yung, yung tito kong pugi, oh. Tito kong pugi, kaway-kaway. Oh, uubos na yung kanyang tinatanggalan ng bao.
Kanot.
Ilang piraso na. Oy. Anong bilis niyang baba na to. Yo.
Yok.
Ay, <laughs> nahulog. <laughs> Ay.
Yok, yo, yo.
Shoot. Ayan. Limandaan kabuo.
Basta no?
Isang oras kung bumanat. Oh, ubos na. Oy. Oh, ganyan trabaho ng mga ano dito sa Quezon.
Hmm.
Yeah.
Oh, yari na.
Tapos.
Sako na.
Kayo sana. <laughs>
Oh. Dito yung niluluto. Hmm, nausok-usok pa.
Magsaling. Buhos.
Nato, mutahin na.
Ayan, mutahin na si Chong, oh.
Dali ng kanuno.
Isang linggo na dito nagkukupra. May isa pang kupraha doon sa kabila. Ayan. Mamaya maguling doon. Doon, uulingin yan. Para libre sa ano, gasol. Dito yung mga horse. Mamaya nandyan na yung mga horse dyan. Ang daan, oh. Batuan ang daan. Ayan. Maputik tapos batuan. Papunta doon sa ibaba.